Hello guys, papunta tayo ngayon ng Al Khobar. Mag-aabang lang ako ng bus dito. First time natin sumakay ng bus papuntang Al Khobar mula dito sa Dammam.
So una yung gawin guys, mag-download kayo ng Eastern Region Bus sa Google Play. Tapos kailangan may internet. So yun guys, nakasakay na nga ako. Ini-scan ko lang yung QR code. Kailangan may laman siya. Sa akin nilagyan ko lang ng 10 riyals kasi 3.45 lang naman ang pamasahe. So ngayon dito kami sa may railway station dito sa may Dammam. So yun, parang hindi yata Pilipino ang driver kasi tinatanong ko, sabi lang niya aywa aywa. So para siyang Indonesian. So yun nga, may kabayan na sumakay. So nagtatanong ako para naman hindi tayo maligaw.
Sir, malayo pa dito ang Rahmaniya? Dito sa pinakadulo. Doon ka rin sa Rahmaniya. Thank you, sir.
E5 nga pala ang sinakyan kong bus mula sa Dammam papuntang Al Khobar. So yun, Bisaya pala si kabayan. Nahirapan pa ako sa kalisod ng Tagalog.
Ini padong Dammam sir, mao gyapon akong sakyan.
Oh, pero dito na ka.
Sa Pikas, mao gyapon na E5 gyapon.
F5, pwede ka F5, F6.
Padong na sa Dammam na.
Pero na sila Dammam, pero ang F6 dito na Corniche agi.
So yun, nakita ko na ang payong ng Al Rahmaniya Mall. So kulang-kulang din isang oras ang biyahe. So hanggang dito na lang. Maraming salamat.